So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay mag-unbox tayo ng handle switch mga boss. So ito, gagamitin natin para sa biled setup mga boss sa Honda Click. So ito siya. So kasi kadalasan mga boss ng mga biled setup, ang ginagamit diyan Viction switch. So yan yung ginagamit kadalasan sa Honda Click mga boss at sa mga iba pang mga biled setup. So kasi meron siyang <clears throat> on and off mga boss ng pinaka park light niya. Tapos on and off na rin mga boss ng kanyang headlight. So yun, okay din yun mga boss. So ito yung yung ating handle switch, Bumblebee. So yan, thai switch siya mga boss. Okay, so yan siya. So mas maangas tong tingnan mga boss sa Viction switch, kasi yung Viction switch ano siya eh, parang natural lang yung kanyang itsura. Pero dito makikita natin mga boss na ano na siya, with illuminated switch na siya mga boss. So ibig sabihin umiilaw yung kanyang mga switch button. So ito, madalas din naman natin nakikita ito mga boss sa Honda Click, pero madalang talaga sa mga naka-Viction o mga naka-biled setup. Ang kadalasan kasi talaga dyan na nilalagay nila is yung mga Viction switch talaga. So ito, buksan natin mga boss. So ito yung ilalagay natin sa ating biled setup at talagang syempre asahan natin talaga na dagdag angas yun. So maangas na yung ano mo, yung biled setup po, at sasamahan mo pa ng ganitong klaseng switch ay talagang doble angas talaga yung kalalabasan niyan mga boss. So ito yung kanyang left switch. So dito meron din siyang signal light. So signal light switch. Ang hindi lang maganda dito, disadvantage nito mga boss, pag nag-switch ka, naka-stay lang siya ng dulo. So sa ano kasi, pipindutin mo dito sa gitna para bumalik siya sa center. So ito, mano-mano mga boss, kailangan ibalik mo sa gitna. So yan. Tapos okay din naman yung button niya ng ano, pa nakalutang siya o naka-inhose. So yan oh. So yan, nakalutang, malaki.
Pati yung mga ibang switch, talagang naka-inbow siya dun sa pinaka-switch natin. So mabilis siyang magamit o makapa mga boss. O dito yung ating hazard, meron din siyang hazard. Ito nga pala yung ating horn switch. Ito yung hazard switch natin. Tapos yung on off mga boss ng high and low. So okay din naman. Tapos passing switch. So yan yung ating passing. So yan, umiilaw to mga boss. Bali, ang kulay nito mga boss ay kulay puti mga boss. So yan yung kulay niya. Tapos ito yung mga wirings natin. So mapapansin natin dito na napakarami ng wiring. So kasi kadalasan sa Honda Click o 7 o 8. Depende sa unit mga boss ng Honda Click o version ng Honda Click. So ito marami itong wiring. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 wires sa ating left handle switch. So yan yung makikita natin sa left handle switch. At sa right handle switch naman tayo mga boss. So ito yung ating right handle switch. Meron siyang starting button o starter button. Ganon din siya, naka-in-hose din siya oh. So malaki o mataas yung pagkakaangat na itong switch na to. Katulad din dun sa kabila. So dito halos parehas sila na ganun yung setup. Meron din left and right na switch katulad dito sa kabila. So yan, meron din siyang button dito. Same, on off. At same din dito na meron siyang ganito mga boss. So dito kasi sa kabila, sa right handle switch, meron siyang starter button. So yan ang starter button natin. Tapos yung para sa park light naman mga boss at sa on ng headlight. So ito kadalasan to mga boss, pag hindi ka naka-biled projector, kadalasan na nilalagay ito ay sa ano, sa MDL. So pag naka-ano ka, naka-park light, yan yung on ng low beam. At pag naka-headlight ka, yan yung high beam. Pag gagamitin mo siya sa mini driving light. So yan, ang pinaka-supply niya is etong ano na to, yung tuldok mga boss. Yan yung pinaka-supply niya. Tapos dito naman sa taas mga boss, so kung sa kabila ay hazard yan. So yan, hazard yan. Dito naman sa kabila, on off naman to. Pwede mo itong ilagay sa underglow o sa dual horn mo.
Dual contact horn. Iba't iba mga boss na pwede mong paggamitan nito. So yan, on off ng running lights o RGB lights, pwede mong gamitin to mga boss. At ito naman ay on off naman ng engine o engine switch o kill switch mga boss. So yan, kung dito ay on off ng headlight o high and low ng headlight, dito naman kill switch naman to mga boss. So yan. Tapos wala na siyang kasunod. Hindi katulad dito sa kabila na meron siyang passing switch. So dito, ang meron sa kabila, starter, park light to headlight, on off switch, pwedeng gamitin sa hazard, pwedeng gamitin sa underglow, dual horn, RGB lights, running lights. So yan. Tapos kill switch na pwede mo rin gamitin kahit sa ang mga accessories na ilalagay mo. So yan. Try natin naman siya na pailawin mga boss kung ano yung itsura niya pag nakailaw siya. So ito nga yung ano natin mga boss, yung pinaka switch natin. At try natin siya mamaya mga boss. Meron din pala siyang kasamang ganito. So yan, pag bumili ka ng Bumblebee switch, meron din siyang kasama na ganitong wiring. Kasi kadalasan na ito NMAX at Aerox din yata mga boss, nilalagay ito. So yan. At syempre kadalasan din sa mga Honda Click. So etong wiring na to, hindi rin natin malaman mga boss, pwedeng sa NMAX, convert to sa NMAX mga boss. Okay. Tapos tabi lang natin to. So eto nga, hindi ito talaga madalas na ginagamit sa mga biled setup mga boss. Itong switch na to, bihira ka makakita. Pero may mga gumagawa naman. At kadalasan nga ay talagang hindi naman nila tinuturo kung paano to ikakabit. O ikakabit kahit doon sa pag-assemble ng biled mga boss, hindi talaga nila tinuturo yan. Lalong-lalo na kung maglalagay ka na ito sa biled projector mo, wala ka talaga makikitang tutorial kung paano ito ilalagay sa biled setup. So dito mga boss, ang kadalasan nilalagay nila is yung ganitong klaseng switch. So yan, ito yung tinatawag na Viction switch mga boss. Okay, so yan yung tinatawag nila. Meron siyang horn switch. So yan, ito yung kanyang signal switch. So ito yung pinagkaiba nila mga boss. Sa Viction kasi, Napupunta sa gitna. Tapos pag i-release mo, pindutin mo lang. Hindi katulad dito mga boss sa Bumblebee switch o Thai switch. So pag nileft mo, hindi siya kusang babalik. Tapos pag nirelease mo yan mga boss, kailangan dalhin mo rin sa gitna. So yun yung pinagkaiba nila kasi ito, okay mga boss dahil bumabalik siya sa gitna o nagsumisenter siya, tapos pipindutin mo lang para mag-release na siya. Yan yung advantage niya compare dito sa Italian. Tapos meron din naman siyang on-off switch mga boss ng park light to headlight. Same lang din dito. Okay, so ito yung kadalasan na ginagamit sa mga Biled setup. So yan. Yan yung pinagkaiba nilang dalawa. Tapos tatabi lang natin to. So ngayon, i-ano natin. I-try natin pailawin mga boss. Dito meron tayong 12 volts na supply para mapailaw natin tong ating switch. So dito sa switch mga boss, meron tong connection. Sa tanggalin muna natin to. Yung ilaw niya mga boss, yung pinaka connection niyan, meron siyang negative and positive supply para mapailaw yung ating mga ilaw. So dito sa mga switch na yan, kaya tinawag yan na illuminated kasi talaga umiilaw yan. Ayusin lang natin to para makita nyo na maayos. So yan. So dito sa switch na to mga boss. Dito sa switch na to, so ito yung wiring niya. Etong black and red, yan yung pinaka-supply niya. O yung connection ng ilaw na yan. So ayusin natin para makita nyo na maayos. Tapos yung pinaka-partner niya, syempre dito naman sa right switch natin. So ito yung ano niya, connection niya. Meron din siyang red and black. So pagsasamahin lang natin yan, socket to socket yan. So kailangan mai-center natin siya, maipasok natin siya na maayos. Okay, pag nag-click na, okay na yan. Tapos dito, ito yung pinaka dulo niya. So dito sa dulo mga boss, may violet and dalawang red. So magkasama yan. Magkasama silang dalawa. I-connect kasi natin yan sa accessories mga boss. Sa accessories wire ng ating motor. So yan yung pinaka-supply ng positive. So ngayon, dito naman sa negative, itong negative na to, dito siya pumunta mga boss sa socket na to, sa malaking socket. So yan, itong malaking socket na to. Dito naman yung kanyang negative mga boss. Para malagyan natin ng supply yan kasi wala tayong pansundot. Gumamit tayo na ito.
So gamit tayo na itong pinaka-aripit natin mga boss, tinatawag na aripit. So pangtanggal ng ano to, buhok-buhok, balbas, ganyan. So yan.
Pero may aircon na maliit lang eh. Ayun lang nakakamura
So lagyan lang natin siya ng connection. So yan. Bali nakaipit na siya.
5,000 ata yun.
Kaya tinawag tong aripit mga boss eh.
Gagamitin mo lang, pampalamig lang. Kasi mainit talaga lalo pagka nagluluto.
So yan.
Pagdating summer, mainit talaga yun.
Okay. So yan, nakalagay na yung ano dyan, yung negative. Tapos dito naman sa positive, sa ating positive supply. So eto.
Kasi mainit
So i-connect naman natin yung ating positive mga boss. Direct na iilaw lang yung ating illuminated. So yan mga boss. So dito, so yan, makikita nyo na umiilaw talaga sila. O, umiilaw talaga siya mga boss. Bali, patayin natin yung ilaw. So dito, pinatay natin yung ilaw mga boss para makita nyo yung pinaka-output ng ilaw natin. So yan yung pinaka-ilaw ng ating domino Thai switch. Okay, tapos dito, so yan, may ilaw lahat. So okay yung ilaw niya mga boss. Goods lahat ng mga illuminated switch natin. Umiilaw naman lahat. At sunod na gagawin natin mga boss, kung paano natin to papaganahin, i-on off natin mga boss. So papakita ko sa inyo kung paano yan gagana. So dito mga boss, ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-on off yung ating illuminated gamit itong on off switch. So dito sa on off switch mga boss, nabuksan na natin ito kanina. Yung pinaka supply niya, yung output in input mga boss is itong dalawang blue. Yan. Bali, tanggalin muna natin silang dalawa mga boss. Yung dalawang blue na to. Bali, input at output lang naman yan mga boss. Okay. Bali, tanggalin. Ano muna natin sila, sungkitin muna natin. So ito yung tinanggal natin dito sa socket kanina. Dito, yung socket dito kanina. Tinanggal natin yung dalawang blue. Kasi ito yung input at output nitong switch na yan mga boss. Bali yung isa, kahit saan naman dyan, ilagay natin dito sa connection ng positive natin. Ng positive ng ano, ng ating illuminated mga boss, o yung ilaw ng ating switch. Yan. Yung isa nilagay natin dyan, kinonect natin dyan. Tapos yung isa, lalagyan naman natin siya ng connection mga boss dito. So yan. So dito natin nilagay para sa supply. Tapos yung pinaka output is dito na, papunta na dito sa ating output ng red ng ano natin, illuminated. So dito makikita nyo na hindi pa siya umiilaw kasi hindi pa naman natin pinipindot to. So try natin mga boss. So yun, okay. So yan mga boss, gumana na yung ano na, yung pinakailaw niya. Try natin na tanggalin yung ano, ilaw ng cellphone natin. So yan, okay na mga boss. Ganyan lang siya i-wiring itong illuminated na yan. Tapos yung mga ibang switch, meron naman din tayong tutorial niyan kung paano i-wiring yan. Pero sa susunod mga boss, ituturo na rin natin kasi bagong switch naman to. Tapos syempre yung pag-wiring natin sa Biled mga boss. So step by step tayo, tuturo din natin kung paano natin i-wiring yan sa ating Biled setup. So yan mga boss, ganun lang yan gumagana. Okay? At paki-like na rin ang ating video mga boss para ma-recognize ni YouTube na legit yung ating channel mga boss. Okay?